Excited? Dali na, uwi na, pasok. Dali, excited. May pasalubong. Bubong yan eh. Excited? Ha? Ay, sus naman talaga excited. May pasalubong. Hindi ko nga lang alam ano ba to. Wala nang temptation. Okay lang, basta may pasalubong eh, no? Okay lang? Okay lang ba? Ha? Excited. Uwi agad. Inamoy mo? Ang bango ah. Mukhang candy. Ang bango naman ito, Milo. Amoy candy. Ayaw! Ay, Diyos ko, Mio. Ayaw. Hindi niya bet. Napaka-OA. Napakamahal. <laughs> Ayaw! Kainin mo yan. Ang mahal-mahal pa naman yan. Bili ko dyan. Tapos ayaw. Ang mga pusang gala na naman ang makatitikim niyan. Ay, sos ko. Hindi niya bet. Amoy candy. Amoy candy, oh. Ayaw mo ba nito?